Kain kayo, santol. Ah! Apo, sarap.
Welcome to my channel, KA abyan TV.
Good morning, good morning mga kaabyan. Kamusta po kayong lahat? Kain po tayo ng santol. Kumakain rin po ba kayo nito? Habang papahinga po tayo, kakain tayo ng santol. Tamang tiyan din to. Tamis. Pwede pang lagay sa kape.
What? Bro, what are you talking about, man?
Sarap. Shout out nga pala dyan sa aking kaibigan kay Kabumbay TV. Kamusta idol? Shout out sa iyo. At saka kay Idol Abner the Rider, kay Idol Teacher Gain, at sa aking kaibigan kay DJMX Vlog ng Pototan, Iloilo. At sa iba ko pang mga kaibigan na kapwa ko vlogger, shout out sa inyo. At maraming maraming salamat muli sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking mga video. Sana hindi po tayo magsawa na suportahan ang bawat isa po sa atin para sabay-sabay umangat yung ating mga channel. At sana suportahan nyo rin yung aking mga ads sa aking mga supporters at saka mga silent viewers para tulong na rin po sa aking channel. Maraming maraming salamat. Kain po tayo.
Kain kayo, santol. Ah! Apo, sarap. Napakasarap.
No, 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 no.
Ang sarap man. Ayun.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make